Sa isang tahimik na baryo sa Batangas, may isang mapagkumbaba at espiritual na lalaki na nagngangalang Mang Elias. Hindi siya gaya ng karamihan, hindi siya naghahangad ng yaman o kasikatan. Tuwing madaling araw, gumigising si Mang Elias bago sumikat ang araw upang manalangin at magnilay. Pagkatapos, binubuksan niya ang kanyang maliit na tindahan ng lumang aklat sa bayan. Pero kakaiba si Mang Elias. Bukas lang ang kanyang tindahan hanggang tanghali. Pagsapit ng hapon, isinara na niya ito. Ginugugol ni Mang Elias ang buong hapon sa pagtulong sa iba, namimigay ng pagkain sa mga nagugutom, tumutulong sa mga ampunan, bumibisita sa mga may sakit, at dumadalo sa mga tahimik na pagtitipon ng panalangin. Kahit maliit lang ang kinikita niya sa tindahan, masaya niyang ibinibigay ito sa mga nangangailangan. Hindi siya nagdadalawang isip. Maraming usap-usapan sa bayan. "Sira na yata ang ulo ng taong yon," sabi ng ilan. Ang dami sana niyang pwedeng kitain, pero inuubos ang oras sa panalangin at pagtulong. Halos hindi pinapansin ang negosyo niya, tapos binibigay pa ang kita, isang tunay na hangal, sabi pa ng iba. Isang araw, pinatawag siya ng pinakamayamang tao sa bayan, si Don Ricardo Gomez. Kilala ito sa magagarang kotse, barong na mamahalin, at malapalasyong bahay. Pagdating ni Mang Elias sa mansyon, ngumiti ng may pangungutya si Don Ricardo. Kumuha ito ng pulang sombrero mula sa kahon at iniabot sa kanya. "Para ito sa mga hangal," sabi ni Don Ricardo. "At sa totoo lang, wala pa akong nakilalang mas hangal pa sa'yo. Isang taong namumuhay ng payak, walang inipon, at inuubos ang oras sa walang kwentang bagay." Tahimik lang nang ngumiti si Mang Elias, tinanggap ang pulang sombrero, at umuwi ng walang kahit isang salita. Lumipas ang ilang buwan. Isang araw, nabalitaan ni Mang Elias na malubha na ang kalagayan ni Don Ricardo, nasa ospital na, at hindi na raw magtatagal. Nagmadali si Mang Elias na bisitahin ito. Nang datnan niya, si Don Ricardo ay maputla, mahina, at halos wala ng sigla. Lumapit si Elias at marahang nagtanong, "Kumusta na po kayo, Don Ricardo?" Mahinang ngumiti si Don Ricardo at bumulong, "Ako'y naghahanda ng mamaalam, Elias, malapit na ang oras ko." Tumango si Mang Elias at marahang nagtanong, "Saan po kayo pupunta? May nauna na bang naghanda para sa inyo roon? Kasama niyo po ba ang inyong asawa, mga anak, ang inyong bahay at kayamanan?" Malungkot na umiling si Don Ricardo. "Wala. Lahat ay maiiwan. Mag-isa lang akong aalis." Doon, dahan-dahang inilabas ni Mang Elias mula sa kanyang bag ang pulang sombrero. Maingat niya itong inilapag sa tabi ng kama. "Sa palagay ko," sabi ni Mang Elias ng buong lambing, "ito'y mas bagay na sa inyo ngayon.
Naguluhan si Don Ricardo. "Bakit, Elias?" Matiwasay ngunit tumatagos ang tinig ni Elias. "Sapagkat alam niyo sa buong buhay niyo na iiwan niyo rin ang lahat ng ito. Pero inubos niyo ang bawat sandali sa paghabol sa kayamanang hindi niyo madadala. Mayaman na kayo, ngunit gusto niyo pa ng higit. Ni minsan, hindi kayo tumigil para tumulong. Hindi niyo inihanda ang inyong kaluluwa. Ako man ay tinawag na hangal dahil pinili ko ang kapayapaan, kabutihan, at pananampalataya. Pero alam ko kung saan ako patutungo. Ang tunay na kahangalan," dagdag niya, "ay hindi ang mamuhay ng payak, kundi ang alam mong mawawala ang lahat, ngunit buong buhay mo'y ginugol mo pa rin sa mga bagay na pansamantala. Sa huli, pare-pareho tayong aalis sa mundong ito na walang dala. Ang mananatili lang ay ang kabutihang ibinahagi natin, ang mga pusong ating naantig, at ang paghahandang ginawa natin para sa paglalakbay sa kabila." Tahimik na tumulo ang luha ni Don Ricardo habang nakatitig sa pulang sombrero. At sa unang pagkakataon, napuno ng pagsisisi at pagninilay ang kanyang puso. Sa mundong puno ng paghabol sa yaman, katanyagan, at tagumpay, madalas nakakalimutan nating ihanda ang pinakamahalagang bahagi ng ating pagkatao, ang ating kaluluwa. Hindi masamang magsikap, pero huwag sanang maging bulag sa tunay na layunin ng buhay, ang magmahal, maglingkod, at mag-iwan ng kabutihan. Sapagkat sa dulo ng lahat, iiwan natin ang lahat ng ari-arian, ngunit ang kabutihang ating itinanim, iyon ang tunay na yaman na mananatili magpakailanman.